Hello, what's up mga ka-J3 at mga karonda. So magandang gabi sa ating lahat. So bali magbibigay lang ako reaction dito sa nakuha kong video dito sa syempre sa Meycauayan regarding sa pinapatupad na no e-bike policy. So yun nga, unang araw ngayon na ipinatupad. So marami iba't ibang reaction ang nakikita at nababasa sa mga social media account regarding sa e-bike regulation dito sa Meycauayan. So para sa akin, marami ang natulungan, marami ang hindi natulungan, pero doon tayo sa dapat batas na kailangan nating sundin. So sa nakikita ko sa ngayon dito, ay marami naman ang natulungan nang wala na ang e-bike. Unang-una, yung kalsada natin ay napaka-accessible sa lahat ng uri ng sasakyan. So maluwag syempre tulad dito, kung dati-rati yung may mga e-bike ay nagsisiksikan yung tao rito, pati yung mga sasakyan. Kasi aminin natin sa hindi, sa napakaraming e-bike drivers na lumalabas dito sa Meycauayan, eh yung iba wala nang disiplina. So alam ko na marami ang magagalit sa akin, marami din ang hindi. So babatikusin ako at mayroong hindi magbabatikos. Pero aminado naman ang lahat na nakakadaan dito sa Meycauayan Road, lalong-lalo dito sa may poblacion, na dahil sa mga walang disiplinang driver ng mga e-bike ay nagkakaroon ng build up ng traffic. Dito sa intersection ng People's Market, dito nagkakaroon din dahil meron dito mga pasaway na mga e-bike driver na alam nila na one way, hindi sila iikot. Alam nila na bawal, lilabagin nila. Pero pag nasita sila, sasabihin nila eh, naghahanap buhay yung tao, pinagbabawalan. Pero maaari naman po tayong maghanap buhay lahat ng naaayon sa batas at walang nasasagasaan at hindi nakakaperwisyo sa kung sino man. So sa napapansin ko nga, eto tulad dito malapit sa kay Rubio or dito sa may Mercury Drug, dito maraming nakakaratula or nakapaskil na bawal pumarada, bawal magsakay dito. Pero napakarami pa rin talagang e-bike dati na talagang hindi sumusunod at pag nasisita, natitikitan ng ating mga butihing enforcer na nagpapatupad lamang ng tamang batas ay mga galit pa. So para sa akin, medyo nakabuti yung ginawa kung sino man po na otoridad ang nagpatupad ay nakatulong po para sa pagpapaluwag ng kalsada dito sa Meycauayan Poblacion. Ang mga hindi naman po natulungan, syempre hindi natutuwa ang mga naghanap buhay na gamit ang mga e-bike. Kung sana po ay umpisa pa lang isumusunod na tayo, siguro hindi darating sa punto na ganito ang ating mararanasan sa ngayon. Particular yung napakaraming namuhunan regarding sa mga e-bike transportasyon. Marami talaga ang naapektuhan ng mga e-bike drivers. Pero aminin natin na nagkaroon tayo ng pagkukulang or paglabag sa batas trapiko, kaya siguro naipatupad yung ganitong polisiya dito sa atin sa Meycauayan. Pero ganun pa man, nais ko rin po ihilingin kung ano man ang kahinatnan sa desisyong ito dahil pag-uusapan, tiyak pag-uusapan ito. Kung sakaling ibabalik ang mga e-bike, makakatulong din kasi ito sa mga naghahanap buhay na yun lang talaga yung kanilang pinagkakakitaan. Pero sana bigyan ng halaga or bigyan ng polisiya o rules ang mga e-bike drivers. Unang-una, sumunod tayo sa batas trapiko. Hindi dahilan yung dyan lang sa tabi, hindi dahilan yung dyan lang malapit lang. Dapat kung ano yung rules ay rules. Kasi unang-una, sa napakalawak ng social media ngayon, eh marami kayong nalalabag na nakikita ng iba na kayo din ang ituturo na bakit kayo or bakit sila or bakit siya hindi sumusunod at ako ay sinisita. So, unang-una, tayo rin ang gumagawa kasi ng paglabag kaya nagkakaroon ng mga polisiya na tulad nito na pagbabawalan ang isang pedicab or e-bike driver na mamasada dahil nagkaroon ng mga paglabag ang iilan or ilan mga kasamahan natin na nadadamay lang yung mga ibang e-bike driver. Pero ganun pa man, sa ngayon medyo ang masasabi ko is salute ako sa nagpatupad ng batas na ito dahil medyo nakatulong at nagkaroon ng disiplina or sana magsimula dito ang disiplina ng ating mga e-bike drivers para sa mga susunod na araw or susunod na henerasyon. Kasi hindi po dahilan na lumalabas tayo sa kalsada eh tayo na yung hari or wala na tayong pakialam. Hindi tayo pwedeng magbigay sa mga taong naglalakad dahil tayo ang may karapatan sa kalsada. Unang-una po, ang public alley or ang kalsada po na pampubliko ay may karapatan po ang kahit sino na dumaan dito. Maaaring naglalakad ka man, Nakabisikleta ka man, naka 4 wheels ka man, naka 3 wheels ka man, ay lahat po tayo may karapatan dito. Ang gagawin po natin dito sa kalsada na ating ginagamit ay kailangan magkaroon tayo ng respeto sa bawat isa. So maaaring kung maliit ang kalsada, ipagbigyan ang isa, dalawa, tatlo, para lang maging maayos ang daloy ng ating trapiko. Kasi napapansin ko lalong-lalo dito sa Barangay Gasak, medyo makitid ang kalsada. Napakaraming e-bike dyan na hindi halos nagbibigayan, nag-uunahan. Kasama pa rin dyan ang mga motorcycle or mga nakasingle na motorsiklo na karerahan, lalong-lalo na napapansin ko yan sa umaga pag naghahatid ng mga estudyante. So, hindi na natin magagamit ang kalsada, lalong-lalo sa emergency pag ganun ang sitwasyon ng kalsada natin. Kaya siguro naipatupad ang batas na ito dahil nagkaroon sila ng pag-aaral at pinagbatayan ang mga nangyayari at nasa mga nakaraang araw. So, yun nga, alam ko na marami ang magagalit dahil sa reaction kong ito. Pero mayroon natulungan, mayroong hindi, pero mas marami ang makikinabang. Kung tutuusin, kahit yung mga pedicab driver ay makikinabang sa nangyaring ito. Kasi, unang-una, ikaw ay pedicab driver pero isa kang gumagamit ng pampublikong lansangan na ito. So, isa kang naaapektuhan dahil sa sobrang traffic, nagsisiksikan ng e-bike ay apektado ka. Pero sa nangyari ngayon, naapektuhan ka dahil nawalan ka ng hanap buhay, pero nakinabang ka dahil lumuwag ang kalsada. So, hindi man lahat na sinasabi ko ay makikinabang, pero doon tayo sa pangkalahatan, hindi sa iilan lang. Kasi kung tutuusin, ang Meycauayan ay isang dinadayo na pamilihan na lungsod. So, maaaring nanggagaling sa iba't ibang lungsod, iba't ibang barangay, bayan na dumadayo sa atin para mamili. So, dapat makikita nila na ang ating kalsada or kakalsadahan ay napaka-accessible at disiplinado ang lahat na nakatira dito. Siyempre, kung walang disiplina ang lahat na nakatira sa Meycauayan, eh wala ring disiplina siyempre yung bibisita sa atin mula sa iba't ibang lugar or karatig bayan. So pag sa atin ay maganda ang polisiya, sumusunod tayo sa batas, lahat makikinabang at siyempre pwede nating masasabing ganon ang batas sa atin, kaya hindi dapat na labagin ng sino man na hindi taga rito sa atin or taga Meycauayan. Pero hindi nga natin masasabi ang ganon kung isa tayo sa lumalabag sa batas.
So sana mapag-usapan, mapagkasunduan kung ano yung mas ikagaganda, ikabubuti ang sa nangyayaring ito. Dahil napapansin ko dito, kung napapansin nyo yung video ay mula sa crossing sa La Purisima, crossing ng Calvario papuntang Saluysoy to Malhacan to Poblacion. Pero dito sa Barangay Bayugo, ang napakaraming e-bike na nakatenga. Ayan, kung makikita nyo mga karonda, mga ka-J3. So, nandito yung mga barangay official natin para bantayan, magmatsyag na walang magiging problema, aberya sa mga nakapilang e-bike dito. So, syempre, tayong mga naapektuhan bilang isang pedicab or e-bike driver, sumunod tayo sa batas nang hindi tayo magkaroon ng problema sa hinaharap. Kasi kung tayo ay lalabag, alam mo naman na pinapatupad na ang batas na ito, pwede ka namang umapila, lumapit sa isang official or sa tanggapan ng ating barangay para isangguni ang iyong hinaing kung ano yung mas magandang gawin at maikatutulong sa atin bilang isang maliit na mamamayan na yun lang ang pinagkakakitaan. So, wag natin labagin dahil para sa akin, mas maganda siguro kung ibabalik ang e-bike pero tanggalin ang mga minor. Unang-una, baka ginagamit ito sa hindi maganda. Dahil allowed ang mga minor gumamit, so alam nyo naman ang panahon ngayon, napakaraming hindi sumusunod sa mga alituntunin at batas. Pati nga sa magulang ay nagiging suwail na. Baka ginagamit kasi ang mga e-bike getaway na to sa hindi magandang ginagawa sa komunidad. So sana kung maibabalik ay kahit hingian student drivers, student permit or driver's license at para mapatunayan natin na lehitimong driver ka ng isang e-bike or may karapatan kang gumamit sa lansangan or sa kalsada na may pag-aalinlangan at pinoprotektahan sa iyong sarili. So, sana maging okay ang lahat sa mga susunod na araw at sa ngayon ang reaksyon ko ay salute muna ako sa nagpatupad ng batas na ito.